Sa Korinto ba yun?
Ha?
Na.
Yung lahat ng mga lahat ng mga ginagawa natin nakasulat o kahit sa pinadayag, nandoon yun sa pinadayag o sa Apokalipsis.
Pinadayag. Mm.
Na lahat ng ginagawa natin nakasulat doon.
Hmm.
Hmm. Like pumunta tayo kay nanay, kay Nanay Josing ngayon, pumunta tayo rito.
Hmm.
Binigyan natin siya ng salita ng Panginoon para siya maging maging malakas.
Hmm.
So nakasulat to. Oh, nandito sila, mga anak ko, nandito, nandito.
Hmm.
So, yun.
Sa aklat ng buhay, aklat ng ano, dalawang aklat.
Hmm. Na, oh, doon yun nakalista sa aklat. Sa aklat ng, oh,
Revelation twenty.
Hmm.
oh, aklat ng buhay, sa aklat ng mga gawa, nandoon yun.
fifteen.
Pag ano na natin, pag nandoon na tayo sa harapan ng ating Panginoon, bubuksan lahat yun.
Amen.
Ay, eto si Joseng, anong ginagawa nito sa lupa? Yun yun na yung babasihan na yung mga gawa natin sa, sa mga gawa, sa aklat ng gawa at saka sa aklat ng buhay. Doon yun, titingnan yun ng Panginoon.
Amen.
Sasabihin doon ng Panginoon, ay, eto si Joseng, nandoon siya, nakakilala siya sa akin, naglingkod siya sa akin, hindi na siya nagsisimba sa mga Diyos-Diyos, sa mga sa Diyos-Diyosan, et cetera, et cetera. So, sab- masasabihin na sa'yo ng Panginoon, Joseng, dito ka, kasama na kita. Di ba, Nay? Di purihin ang Panginoon.
Mm.
Di ba?
Hmm.
Tapos dito, Nay, yan na, lagas ka na. Pag-abot dito, diri ka na magiging lagas. Tanan kita, puro na mga, oo, oh, puro na kita mga batanon.
Batanon.
No?
Tingin na.
Karirisyo, di ba, Nay?
Magtibak sila at magala.
Karirisyo na to. Praise the Lord. Yan, imagine, makikita natin ang ating Panginoon mata sa mata. Kung ano kagwapo, imagine, kumbaga, kung isipin natin, artista nga lang na artista, pag once nakita natin, sobra tayong saya. Yung pang Panginoon natin, di natin, di pa tayo magiging masaya na mismo na ang Panginoon makikita natin.
Mm, lalo ng Panginoon naglikha.
So yun, ad-am ito, Nay. Am itong atong good hingya po na atong kasing-kasing.
Praise God.
Mm.
Lord, kuhaon man ako nimo Ginoo. Buligi ako nga sigurado na gud ako.
Kada, kada, kadamo na ako masakit, di ko na pa doktor.
Amo lagi, Nay.
Kaya ano, imo
Ano?
Kadamo na ako masakit, di gud ako na pa doktor.
Hmm.
Sige kay ano, ang doktor, nagaampo man liwat hiya. Nagaampo liwat ako.
Hmm, nabulig itong Ginoo, Nay.
doktor, tao laman itong doktor, ano, ang
Oo.
Oo.
nabulig gud ha aton ang Ginoo.
Ginoo.
Ang Ginoo.
Oo, ang aton Ginoong Hesukristo.
Oo, sanglit diri ka na pa doktor.
Mm-hmm.
Salit, dili ako na pa doktor.
Pa doktor kay ang gamhanan hindako, ang duro kagamhanan ang Ginoo.
Ang Ginoo.
Oo, asyo diri ka na pa doktor.
Jesus Christ. Dili.
Uy, diri na pa doktor.
Di kadamo naman ko na nasakit.
Kadamo na ako masakit, dili ako na pa doktor.
Hmm, diri na. Hmm.
Ano man lang nimo ginkukuan, gindadaot.
Ay.
Kung nasasakit ka na, singain ka man la.
Ha?
Nagdala langit.
Ah, natawag la hiya.
Mm. Naampo kala.
Natawag ka la Ginoo.
Oo, tawag la Ginoo.
Natawag na ako.
Amo ito nay, kinahanglan nay.
Mm.
Bisan although diri ni nato nakikita ang Ginoo, sarig tapod la kita Ginoo. Kay sa iba nga ni Hebrohanon nga once nga may ada kita pagtuo aton buhi nga Dios, bisan anon aton aruon, ihahatag itong
Amen. Kararisyo. <laughs>
Oo.
Ginoo. Di ba?
Amen.
Pag ito, ito,
Oo, basta may pagtuo kita kay sa paniya, kun waray ka pagtuo atubangan ng Ginoo, bisan ano't imo ampo, diri ito babatunon ng Ginoo.
Amen.
Pero kung once an imo pagtuo nag nag nag-uumapaw, bisan anon imo hangyon, huna-huna mo pala ngani maaram nitong Ginoo nay, di ba nay?
oo, Ginoo.
Kay gamhanan na naton buhi nga Dios.
Isaiah
Sana
Di ba?
sixty-five.
dan ang reply ni nabasa mo dito ang reply ni Bangan?
Gamhanan man ang Ginoo nga bisan na aton hunahuna, diri good, diri ngan diri gud kita signgon nga ire-reject kita han aton Ginoo.
Nano?
Kay ano kay na ginhimaya taman hiya.
Adalas.
Mm.
Ginhimaya taman hiya.
Ano ko no?
So sugad la ito kadali nay. Tawag la kita Ginoo. Sangpit kita nga tanan nga panahon.
Ban kuno di matumba kuno
Ah, amay,
Praise God.
masimpan niyan.
Hallelujah.
Iya kuno sa laon.
amay ka ako na kuan. Paghingyap sa Diyos.
Oo, nay, oo. Lalo na uh, sugad ha imo yan nay nga imo pang pangidaro nay. Ha ako nay, ha pagkatinud na dako ko nga blessing kung umabot ako hinsugad dito ha imo yan nga pangidaron.
Pera ni mo edad, nay? Pera ni mo edad?
Edad mo nay?
Hindi na ko
Edad mo?
Ano mo edad ba?
Pera na nimo edad? Edad ba nimo?
suggestin ta na.
Ha?
Oh, mamay ka nga.
Sitinta la, sinta na da ito.
Ah.
Di, oo, sobra, hindi. Baga sa ano ko, tingin ko mga eighty plus na to.
Mga sixty, eighty-six na da ito.
Oo, mga eighty na to.
Kayo,
Sa, sa, sa ganyan niya ba?
hindi na yamaron tiya edad.
Katandaan.
Di na.
Mm-mm. So, asya ito, nay. Sarig, ha, Ginoo.
eighty plus na ini. Klase.
Sarig la.
Sabi nila ako hindi.
May ngiti.
Mm.
Wala nang ngipin siya.
<coughs> Mm, sobra na ini eighty ini nanay baga sa pag ano ka ba sa pag tansya
Mm.
Nasiring la.
ko.
Ah, maganda sis, no? Salamat sa Panginoon.
Na, na, nasiring la ako. Ang Ginoo, adi ako.
Amen.
Amen.
Ay, Diyos daw nasa kanya.
Tungod kay ano, dili naman ako nasimbahin bisan ano nga mga kuan.
Amo gud talaga nay. Ayaw gud pagsimba yung mga
Ani mo ginsisimbaan, Ginoo na God Jesu Kristo.
Ang Ginoo na gud Jesus Christ.
Ang amo gud nay.
Amen. Hallelujah.
Hiya gud.